Nakakaluto ng itlog dito sa Texas. <laughs> Grabe to, napakainit. Check muna natin ngayon, mga kabayan, yung dumpster. Dahil tapos na ako maglinis ng bahay. Pagkatapos ng handaan ngayon, mag-dumpster naman tayo dahil Linggo. Baka maraming mga tinapon. Dito tayo sa isang dumpster kay marami laging grasya dito. Ito yung favorite kong dumpster. Umaapaw lagi. Wow. Tingnan nyo, oh. Puno dyan sa taas. Yan mga ano, oh, mga kabayan. Oh. Ang daming tinapon. Mga damit. Dito lang nakapatong sa ibabaw. Pati dito, wow. Kita niyo, mga kabayan. Marami na namang grasya si Inday. Ano kaya ang mga biyaya dito? Mag-check tayo. Magtingin muna ako, mga kabayan. Bulatlatin ko na lang sa bahay mamaya. Ayun, tingnan natin dito. Baka umaapaw ang grasya dito sa isang basurahan namin. Oh my God, tingnan nyo, mga kabayan, oh. Mga sapatos, may maleta pa dito. Tingnan. Hala, ang daming ano. Ang daming grasya dito, mga kabayan. Tingnan nyo yung mga damit. May mga boots pa dito. Wow. Kita niyo, mga kabayan, oh. Tambak yung mga damit, mga sapatos. Hala. Puno yung basurahan dito ng grasya. Ayan, ang daming damit. Kita niyo, may mga blanket pa. Ayan. Ang daming grasya dito, mga kabayan. Mag-check muna tayo. Ayaw ko nang kumuha ng mga damit kay puno na ako ng gamit. Ay, ng damit sa bahay. Kita nyo, oh. Isang ano na mga damit. Kabayan, ang aking nakuha. Dalawang bag. Ayan, salamat. May payong na ako gagamitin sa pagtaya ng luto kay ang init. Thank you sa nagtapon ng payong. Ayan. May Converse leather siya, oh. Ang ganda pa, hindi pa gaanong sira din labhan. Ah, may damage. Ano lang, iwan ko pang anong pwedeng gawin dito. Pero ang ganda pa. Umalis ka dyan. Ang ganda pa naman pa, mga kabayan. Tingnan mo, oh. Rarugby, paparugby lang yan sa Pilipinas. Ang ganda ng Converse. Ayan, pantalon, oh.
Ito, pantalon din mga kabayan, no? Ang gaganda pa ng mga ano, hindi gaanong gamit. Yan, mga damit mga kabayan. Ayan. Ito, Under Armour na jacket. Yan, mga blouse. Yan, mga damit. Ito, may sandals. Yan mga kabayan, no? Ang dami talaga dito sa ano ng basurahan namin. Justin, anong ginagawa mo dyan? Doon ka sa kwarto ni Daday. Dito pa mga kabayan yan, puro damit. Ayan o, ang ganda ng necklace. Ito pa mga kabayan, puro damit. Yan. Meron ako dito mga kabayan, pinaka-jackpot sa lahat. Magugulat kayo dito sa aking nakuha. Napakaganda. Tingnan nyo. Meron na naman akong nakuhang gold mga kabayan. Ayan. Ang haba. Ayan mga kabayan, no? Ang ganda ng, ayan, no? Ang haba nitong gold na to. Ayan. Kita nyo, oh. Yan. Grabe, tinapon. Hindi siguro to napansin. Doon to sa malita na nakuha ko mga kabayan. Yan. Ganda. Tapos ito. Yan, mga ano ng school supply. O, diba? Hindi na bibilhin. Ito mga, ayan o, meron pang mga tag. Din may mga tali pa, mga bagong leggings. Mga pajama. Yan. Doon to sa mga bag na nakuha ko. Ang dami. Naka-jackpot ako dito sa dalawang kwintas mga kabayan, oh. Hindi ko alam itong isa, fashion lang yata itong isa. Maganda na rin to pang lakad-lakad tong ano, fashion na necklace. Pero ito gold to. Jackpot. Yan. Thank you.